Sagana man ang mundo sa tubig ng mga karagatan, ito'y maalat at hindi pwedeng inumin. Pero sa tulong ng modernong agham ay meron ng teknolohiyang maaaring sumagip sa buong planeta dahil posible na itong magamit bilang likidong fuel. Taong twenty fourteen ang tagumpay na makalikha ang U S Navy ng liquid hydrocarbon fuel sa pamamagitan ng pagkuha ng carbon dioxide at hydrogen gas mula sa tubig dagat. Sunod nila itong ginamitan ng catalyst para ang mga carbon dioxide ay maging carbon monoxide. Sa pagbaba ng kinakailangang enerhiya dahil sa nasabing catalyst, nagkaroon ng reaksyong kemikal kung saan ang carbon monoxide ay tuluyang naging likidong fuel. Sa unang araw at inisyal na yugto pa lang ng programa ay nakakuha na dito ng isang galon, kaya't kung ito'y gagawin sa mas malawakang antas, posible nitong alisin ng tuluyan ang paggamit ng mga fossil fuel. Napakalaking bagay nito dahil noong twenty seventeen lang, ang militar ng Estados Unidos ay naitalang gumastos sa halos tatlong daang libong bariles ng langis kada araw na nagresulta sa emisyon ng higit sa dalawampu't limang milyong tonelada ng carbon dioxide. Kung ikukonsidera pa ang pagiging likidong fuel ng tubig alat, nangangahulugang mas madali ang magiging proseso para ito'y magamit rin sa mga kasalukuyang sasakyan at mga eroplano. Hindi ba't nakakamanghang isipin kung ang nagpapatakbo sa mga sinasakyang eroplano sa hinaharap ay nanggagaling sa malawak na karagatang natatanaw rin mula sa himpapawid? Pati ang pagkakaroon ng mga carbon-neutral flight na walang negatibong epekto sa kapaligiran mula sa mga carbon emission ay napakaganda ring pakinggan. At dahil sektor ng transportasyon ang responsable sa fourteen percent ng kabuuang greenhouse gas emissions, ang patuloy na pagpapausad ng ganitong alternatibo'y makakatulong sugpuin ang halos isandaang bilyong tonelada ng carbon dioxide sa atmosphere sa susunod na mga dekada. Kung hindi pa ito sisimulan, siguradong iba't ibang sakuna ang haharapin ng mundo gaya ng mas malalakas na bagyo, panunuyot ng kalupaan, at pandaigdigang kagutuman. Dapat ring tignan ang mga benepisyo ng ganitong alternatibo gaya ng pagiging sagana nito. Dahil binubuo ng seventy percent na tubig dagat ang planeta, sa umpisa pa lang ay marami na agad ang supply para dito. Maraming mga modernong bagay rin ang gumagamit ng likidong fuel kaya hindi mahirap ang paglipat sa ganitong alternatibo at mas madali rin ang magiging transportasyon nito kung ikukumpara sa mga solid at gas fuel. Halos wala rin itong pinagkaiba sa anyo at amoy ng pangkaraniwang petrolyo at kahit maglabas man ito ng carbon dioxide, ang magiging emisyon nito'y katumbas lang rin ng inisyal na nakuha sa tubig alat kaya't masasabing ito'y carbon-neutral fuel source.
At para maging ganap na carbon neutral ang ganitong alternatibo, ang buong proseso mula sa pagtatayo ng mga liquid storage tanks, pagpapadaloy ng tubig dagat, hanggang sa paglikha ng catalyst ay dapat hindi maglabas ng carbon dioxide, kaya't magandang ideya kung masusuportahan rin ito ng iba pang sistema ng renewable na enerhiya. Kahit nasa unang mga yugto pa lang ang proyektong ito, napakahalagang mabigyan ng pansin ang ganitong mga teknolohiya dahil maaari itong maging solusyon sa kasalukuyang panganib sa kalikasan na dala ng mga fossil fuel. Hindi lang rin iilan ngunit buong sangkatauhan ang dapat maging responsable sa pagpapausad ng mga teknolohiya at programang magpepreserba sa buong kapaligiran para sa isang mundong may maaliwalas na hinaharap.